Alam mo ba kung bakit sa gabi hindi ka makatulog agad? Maliban sa insomnia, naranasan mo na ba? Hihiga ka, babangon, iinom ng tubig at hihiga na naman ulit. Paghiga mo mamaya, makakaramdam ka na naiihi ka. Pagkatapos, ipipikit mo ang mata mo at didilat ka na naman. Bubuksan ang cellphone para lang sumakit ang mata para makatulog. Pero kahit puyat na puyat ka na, bigla ka na namang mapapaisip at itatanong sa sarili. Okay lang ba ako? Magiging masaya pa ba ako? May mali ba ako? Napapikit na nga ang mga mata mo pero dilat at gumagalaw pa rin ito. Bigla ka na lang malulungkot. Bigla ka na lang iiyak. Bigla ka na lang manghihina. Kailan ka makakatulog? Makakatulog ka lang pagkatapos mong umiyak dahil sa pagod ng utak at puso mo. Sa madaling salita, kapag matagal matulog ang tao, ibig sabihin malalim ang lungkot niya. Kaya pag may kilala kang tao na puspusang nag-o-online kahit gabi na o umiiyak gabi-gabi, huwag mong tawanan kasi hindi mo alam kung anong nararamdaman o pakiramdam nila. Kung nararanasan mo ito, ibig sabihin napakalungkot mong tao.